Hi sis!
Hello,
Ano yung agency mo sa Pilipinas, sis?
sa Maris Agency. Pero ang branch, ang ano lang sa, yung ano ba, yung branch niya, ano, My Home Sweet Home.
Maris. Oh, pero yung pangalan ng agency mo sa Pilipinas, Maris. Tapos ang agency mo dito sa sa Hong Kong, My Home Sweet Home.
My Home Sweet Oo.
Ilang buwan ka na dito? Ay, bago ka pa lang, di ba? Sabi mo.
Isang buwan pa lang ngayon. Ay, kahapon.
Di, kumusta ka naman?
Eh, hindi, okay lang naman din.
<laughs> Sis, magtanong ako, ah, magkano yung nagastos mo?
Ayun, twenty sa ano, sa agency lang yan.
twenty thousand? First time ka?
Hindi, ex na ako. Six years ako doon.
Ah, twenty thousand.
Oo, pero pag ano, pag first time, mas malaki-laki.
Mas malaki ka galing
Doon sa Pinas.
na bansa.
Ay, hindi, galing ako dito. Tapos, ang akala ko mag-for good na ako dahil, ayun nga.
Ah, dito ka na pala galing sa Hong Kong dati. Tapos nag-for good ka.
Oo, pero hindi ko first, first time ko, agency na ako.
Hmm.
Kung ham yung dati sa akin eh. Dahil
Tapos bumalik ka ulit ngayon. Ah. Mm.
ex ako Hong Kong.
Ex-Hong Kong ka na pala eh. <laughs> Pero, pero mag, ah, isang buwan ka pa lang dito sa bago mong amo. Mm, I see. twenty thousand?
Oo, twenty thousand. Tapos ten percent.
Hindi ka na nag-training?
Ha? Wala na, wala lahat sa training at saka yung ano, O W A.
Hindi ka na. Ah.
Wala,
Pero pagdating dito, may, may seminar daw, may orientation, wala na.
wala.
Yung ano, medical mo dito pagdating mo, dugo lang at saka x-ray.
Dugo at saka ano, yung x-ray.
Yun lang, dalawa.
Pero yung iba, ta, yun ano, yung mahigpit na amo, kinukuha ng tae, ihi. Pero sa akin, dugo lang.
Ah, depende sa amo pala.
Oo. Kasi yung iba mas masilan dahil ayaw nilang makahawa, ganyan na pag may sakit.
Mm. Mm.
X, ano, tae, x-ray, at saka ihi, dugo.
Kasi ako noon, nung pinaka first time ko dito, nung two thousand eleven, kasi nung bumalik na ako, pang, nag-for good din ako eh, tapos bumalik din ulit. Nung bumalik ako, nung pinakauna ko dito, first time, dugo, x-ray, tapos yung, yung cotton na ilalagay sa puwet, yun.
Yan, nasa, oh, ganyan din ako dati nung una.
Pero ngayon wala na, dugo na lang at saka x-ray.
Dugo. Hindi, hindi kapareha kasi yung iba, kasi marami din kami nag-medical eh. Yung iba kinukuha yung tae, depende nga daw sa amo, sabi.
Mm.
Pag yung amo hindi masilan, dugo lang at saka ano, kasi pag ang dugo kasi doon makikita eh na ano, na diabetes ka ba, ganyan, buntis ka ba, oo.
Oo, lahat, lahat. Pati di ba kung buntis ka, makikita din.
Pero yung iba nga din, ano yun sa tae dahil, ewan ko ba,
Yung medical mo, anong kinuha sa'yo?
Dugo lang at saka x-ray.
Sa Pinas?
Ay, lahat?
Lahat, di ba?
Oo, ano, yung dugo sa mata, sa psycho, tapos sa ipin, tapos yun, sa ano, x-ray.
Sa kinuha ba din yung, di ba ihi? Tapos yung pupo kinukuha din ba? Yung stall?
Ano lang, eh ano lang sa puwit mo, eh, hindi naman ano, oh, eh, kung gusto kang tatae, oh, hindi mo naman mapi, ano eh,
Sa puwet, yung cotton lang? <laughs> Ngayon, cotton na lang din. Yung ipapahid sa puwet.
oo,
Oo.
kasi makikita daw nila yan. Pero meron naman din ano, di ba, pinapatuan pa yan ba?
Oo.
Hindi kung may almoranas ganyan.
Ay, oo, oo, yun.
Oo. Tapos bakit kaya yung tae niya?
<laughs>
<laughs> At saka hindi, ano yan eh, lahat yan pa kasi pag bukol-bukol, ganyan.
Kapain. Oo. Pero hindi ka naman hubot-hubad, di ba?
Ay, eh,
Yung sa baba lang na patut.
oo, hanggang dito lang.
Oo. Yung iba kasi takot.
Tapos, eh, ano mo, hindi, kasi paglala, ewan ko kasi, mix din kami sa Pilipinas eh, lalaki, babae.
<laughs> May lalaki?
Oo, oo, tapos yung nag ano, babae, sabi ko, bakit ano, dapat kayo, lalaki, lalaki din.
Oo.
Kaya din naman babae. <laughs> Sabi na, oh, mama, maliit o malaki. <laughs> Kaya hindi na, ano eh.
Yung sa mata, sis, kasi ano ka pa eh, bago ka pa. Ako kasi matagal na. Anong tiniti... Kung malabo dong mata, pwede pumunta dito?
Oo, may ano mo ng salamin eh. Ako nga, ano, maano ko naman, pero pag maliit na masyado,
Bibigyan ka lang ng salamin. Ng, kung magpapasalamin ka lang, sabihan ka. Kung malabo.
oo, eh, kailangan ka magsalamin, ganyan.
May nagtanong din sa akin, binubukadkad daw ba yung mata pag nagpa-medical?
Hindi ah,
Ano lang ginawa sa mata?
wala, pinapabasa ka lang, di ba, na Snellen chart.
Sa malayo?
Tapos ang ano nga din, kasi hindi din kapareha eh. Kasi dati, doon sa malayo na ano, Snellen chart.
Oh.
Ta- Tapos ngayon, parang dito sa ano mo, tapos may salamin doon. Doon pa na ano, parang ano, parang medyo malabo kasi sa salamin na lang eh.
Ah, sa likod yung words, tapos sa salamin mo babasahin sa harap mo?
Oo, oo.
Noon kasi ano parang babasahin ka ng malayo, babasahin ka ng malapit. Or di kaya yung big letters tsaka small letters kung makikita mo.
Oo, hanggang ano, big, hanggang maliit na, basahin mo, ganyan, A, B, C, D, ganyan.
Yung mga first time kasi nagtanong, ibubukad ka daw ba yung mata? <laughs>
Hindi ah, hindi naman, wala naman ganyan.
O sige, thank you for sharing. <laughs> Ano pang ano ang pangalan mo?
Elma.
Elma, nice meeting you.
Thank you rin.
<laughs> Aalis na rin ako eh.
Oo, bye-bye.
Bye-bye. Thank you ulit.